Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, alamin natin ang pagkakaiba po ng come sa go. Ang come po at saka go, pag tinagalog po natin ay maaari natin itumbas sa salitang pumunta. Okay? Ito pong pumunta ay maaari po natin i-translate bilang come sa English kung ganito po ang ibig nyong sabihin. Para sa come, kung gusto mong patungo sa iyo ang iyong kausap. O ang ibig ko sabihin ay ang lugar na pupuntahan ng takap, ng tagapakinig o ng iyong kausap ay patungo sa tagapagsalita o sa iyo na bilang nagsasalita. Okay po, halimbawa po, are you coming to my party? Pupunta ka ba sa aking party? Kung mapapansin nyo, ang may, ang may party po ay yung tagapagsalita. At para mapapunta niya po yung kanyang kausap, yung salitang pumunta ay itatranslate niya bilang come para ang maibigay niyang ideya ay yung kanyang kausap ay patungo sa kanyang lugar o patungo doon sa lugar ng tagapagsalita. Okay po? Samantala naman po, pag ang ginamit nyo ay go para sa pumunta, ang naibibigay nyong ideya ay ganito naman. Para sa go, kung ang tagapagsalita at ang kanyang kausap ay patungo ang direksyon sa iba, hindi sa tagapagsalita at kanyang kausap. Ang ibig ko lang sabihin dyan, hindi lugar ng tagapagsalita o ng kanyang kausap ang direksyon na dapat patunguhan o dapat puntahan. Halimbawa po, are you going to Ruth's party? Pupunta ka ba sa party ni Ruth? Kung mapapansin nyo, ang pinag-uusapan ng tagapagsalita at ng kanyang kausap ay party ng ibang tao. So, ibig lang sabihin, yung lugar na na pupuntahan ay iba po ang direksyon. Hindi direksyon patungo sa tagapagsalita o sa kanyang kausap. Sa ibang direksyon, patungo sa kanilang kaibigan na si Ruth. So, kapag ganyan po ang sitwasyon na ang, pup- ang pupuntahan po ay hindi po sa direksyon ng tagapagsalita o dun sa kanyang kausap, go po ang dapat nyong gamitin. Okay po? So, yan ang kaibahan po ng come sa go. Maraming salamat po.